Ay, nako, sino?
Sino nga ba?
Eto, ha? Sino kaya to? Sabi ng PAGCOR, galing to mismo sa chairman partner, ha? In a statement, PAGCOR said, a former high-ranking government official tried to facilitate the grant of gaming licenses to some of the illegal POGOs that have been recently raided and found engaged in illegal activities. PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco said he would reveal in a proper forum the identity of the former cabinet member. Ibig sabihin, secretary to dati. Oh, ng dating administrasyon. He added that he would also unveil the circumstances that led to the proliferation of illegal and criminal offshore gaming operations in the country.
<coughs> Nako. So, former cabinet member. So, ibig sabihin, teka lang, sinabi ba niya panahon ni Pangulong Duterte? May former cabinet member naman yun, ah.
Former cabinet member.
Panahon nga ba?
Yun, ang tinutukoy niya.
Kasi, pag sinabi natin former cabinet member, maraming
Former, cabinet member.
former cabinet member.
Aber.
So, kung nag-proliferate naman yan, sabi nila nag-proliferate at the time ni dating Pangulong Duterte. So, i-assume natin na yung ex-cabinet member na yan, eh sa panahon ni Pangulong Duterte.
Ito. The PAGCOR chief said that the current administration has been doing its part to weed out illegal operators, resulting in the significant decrease in the number of licenses from 298 during the previous administration to 43 licenses now.
Ganon ba yon? Oh, so sinabi niya ngayon, yung kasalukuyang administrasyon ay pinagbubuti daw ang kanilang trabaho para malesin.
Oo. Mm-mm. Mm-hmm.
Especially yung mga illegal na pogo.
No.
So sa word ni PAGCOR Chief, tinutukoy nga niya yung nakaraang administrasyon.
Tengco. Oo.
Kasi pinagtanggol niya na yung itong current administration eh.
Kasalukuyang. Oo, kasalukuyang administrasyon.
So hindi dun galing. Diba? Hindi galing sa current admin. Diba? So,
Oo. So, galing sa past administration, itong ex-cabinet member.
oo. Kasi, nung panahon naman ni Pangulong Duterte, ay sorry, ni PNoy, hindi siya ganong kaproblema.
Remember? Meron, pero hindi siya issue.
Mm.
Dumami ang POGO na may issue sa panahon ni Pangulong Duterte.
Okay.
So tandaan po natin na nang ang dating administrasyon ay pinayagan pumasok at magkaroon ng influx ng mga online gaming hubs dito sa Pilipinas, it has created multiple industries, so to speak, upon which so many Filipinos derive their livelihood po, no? So we need to take that into consideration.
Dating administrasyon, tama dinig ko, di ba? Dating administrasyon.
Dati,
Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Duterte admin yan eh.
So
Diba? Hihimay-himayin natin mga kayubi.
Mm, mm.
Pangulong Duterte. Sinabi na nga dati ni Xi Jinping, huwag mong patulan ang POGO.
Oo.
Umiwas ka dyan. Yeah.
Oo.
Sabi niya, parang ganito eh. The church.
Mm.
<laughs> The church.
Diba? Ganon yung tawagan nila.
Yeah. <laughs> The church.
Okay. <laughs> Oo.
Ano yun? Ni hao ma.
Ni, ano ba?
Ni hao ma.
Oo.
<laughs> Sabi niya, hindi ko na alam sa Chinese na iba. Pero parang ganito.
Oo.
Huwag yan. Huwag mong ituloy ang POGO. Kasi magkakaproblema ka dyan.
Mm-hmm.
Ano sabi ni ano?
Anong sabi?
Sabi niya, Xi Jinping, hindi pwede. Hindi kita susundin. This time, di ako makikinig sa'yo.
Aba. Mm-hmm. Sinuway niya. Yung payo ng kanyang
Sinuway. Oo.
kanyang kumpare.
Oo.
Kumpare ba?
Pards.
<laughs> Parts.
Pards. <laughs>
<laughs>
Hindi pwede. May pera dito. Alam mo yan. Iniiwasan nyo yan kasi kayo, marami na kayong pera. Kami, we need money.
Mm-mm.
We need money, so we need POGO.
Aba.
So, di kita susundin, Pards.
Mm-mm.
Pasensya ka na. This time, susuwayin kita. Kung mga dati, napapasunod mo ko, this time hindi.
Oo.
Yun yun nangyari. Uy, drama lang yun mga kayubi.
Oh. Na pero, eh sinasabi, partner, eh cabinet member ang naglalabi.
Ah.
Eh, kumbaga, nagpapadrino.
Achoo.
Di ba yun yung ano dyan eh, nagpapadrino. Oh.
Ganon.
Na kung po pwede, abay, bigyan lahat ng, ano to, partner, ng lisensya. So, Kailan ito nangyari, partner? I mean, ito ba ay lumapit sa PAGCOR nung panahon pa ng dating administrasyon? Kasi si Tengco ba eh, ngayon na lang yan, partner? Nung panahon ni former President Duterte, iba yung chairman.
Andrea Domingo.
Oh, Patre Domingo, di ba?
Andrea.
Oo, si Andre. So si chairman, ngayon lang.
Ngayon lang.
Okay. Pero siya ang partner. Ang nagsabi nito, siyang kumanta.
Ex-cabinet.
Ex-cabinet. So sa kanya ba lumapit? So kung sa kanya, ngayon lang to.
Ay, hindi ito panahon. Tingin ko.
Oo.
Tingin ko na, kasi ganito yan, part.
Oo.
Ito yung basa ko, mga kayubi, ah.
Oo, oo.
Ang sabi ng PAGCOR, saka ng PAOCC, kasi tinitrace sila eh.
Oo. Partner, lapit ka ng konti sa mic. Ayan.
Oo nga, bakit ba ganito tong mic na to?
Oo. Pre.
Didemanda ko tong mic na to.
Oo. <laughs> Oo, humihina-hina yung mic ni partner.
Pag lumalayo ako ganyan, mahina. Ah?
Oo.
Mawawala ako ng credibility.
Sige. Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Naka-fix kasi siya eh, di ba?
Oo.
Naka-fix. So, kailangan ko lumapit. Tingnan nyo. Kitang-kita nyo tuloy yung mukha ko.
Yan, oo. Oo.
So, ganito yan, partner. So, ang sabi ng PAOCC, saka ng PAGCOR, dumami. Ito, ulitin natin ha. Kasi doon natin matitrace eh. Dumami ang POGO sa panahon ni Pangulong Duterte.
Mhm.
So, pag dumami, ibig sabihin, doon sila maraming nilagay na, nilabas na lisensya.
Okay.
So, kung maraming nilabas na lisensya yan, bakit? So, talagang mukhang natutumbok yung panahon ni Pangulong Duterte kasi doon naglabas na naglabas ng lisensya.
Oo. Kaya dumami ang operators ng POGO.
Yes. So, ito tinitrace ko pa, mga kayubi. Di ba nung nakaraang araw, sabi ko, si Pangulong Duterte, sabi naman niya, ito, inamin naman niya. Di ba? Gumagawa siya ng intriga. So, ito yung basa ko sa kanya, mga kayubi. Kapag sabi ko nga, pag meron siyang gustong tanggalin, o gusto niyang mapalitan, kung kaibigan niya man yung papalit or what, gagawin siya intriga dito para mawala.
Mhm.
Diba? So, isa sa nawala, partner, yung remember yung sa Fontana Leisure Parks and Casino.
Mm.
Si Jack Lam.
Mhm.
Yan. Ito, 2016, sinabi nila, kasi parang may mga workers dito na walang papel.
Oo.
May mga Chinese workers sa loob ng Fontana na walang proper permit. Ayan o, the Angeles Police said the closure of the casino was due to the lack of permit and legal requirements, ha?
Mhm.
Yun lang. Walang krimen na banggit dito, ha? Sa panahon na ang may-ari ng Fontana Leisure Park or namamahala dyan ay si Jack Lam.
Okay.
So because of that, di ba, natrireten. Papareso namin si Jack Lam. Kaya nawala si Jack Lam. Alam mo kung saan napunta yung Fontana? Ang pagkakaalam ko, mga kayubi, Kay Michael Yang.
Mhm.
Okay? So, nagkaroon ngayon itong si Michael Yang ng POGO license. POGO license. At nung nakakuha sila, may isang company sila yun, I forget the name, eh, parang Honwei, Shonwei, parang ganun yung tunog ah. Itong nabigyan to ng license na to, partner, meron siyang nabigyan pang iba na license from the license na gamit doon sa kumpanya na sinasabing pag-aari ni Michael Yang.
Mhm. Oo.
So, kasama yung Fontana. Ito sila, ginamit nila yung Fontana. Kaya nga sabi ko nga, pag medyo may intriga, di ba, nawawala. Nabigay sa ibang kaibigan. So, ngayon, mga kayubi, kasi yung binigay nila na license, sabi nga nila, nanganak yun. Inaral yun eh. Nanganak, kunyari, ikaw, partner, binigyan ka, Chinese ka, binigyan ka ng license. Yung license mo, papagamit mo sa iba.
Mhm.
Magsasab ka. So, nagkakaroon ka parang kabit system, parang sa jeep. So, yung mga
So, pwede pala yun sa mga ganun, ano to.
kaya nga dumami. Kaya siya dumami.
Gamit sila ng isang license.
Yes, legal. Kaya nga, sasabi nila, <clears throat> may legal, may legal. Itong legal na POGO,
Na pero yung pangalan, paano yun?
nagsasab nga sila, papagamit nila.
Kasi iba yung iba yung pangalan, partner eh.
Hindi, ang nangyayari dyan is under ako mo.
Oo.
So, pag under mo ako, legal ka eh. So, lumalabas legal ang dating ko.
Oo.
When in fact, ako na, yung mga sub, ang gagawa ng krimen. Kaya dumami yan.
Okay.
So, ngayon, ang tanong natin, di ba? Marami naman talagang nabigyan ng lisensya noong panahon ni Pangulong Duterte. Bakit? <clears throat> Kasi itong si Andrea Domingo, siya yung nagpupush din na dapat hindi mawala ang POGO dahil maraming kinikita ang POGO di umano. Maraming kinikita.
Si dating finance secretary, partner, si ang pangalan nun? Si babae?
Si Cielo Magno?
Oo.
Okay.
Oo. May ano siya eh, ginawang study dyan. Malaki kung malaki ang ipinapapasok na pera. Bilyon. Pero pagdating sa social ano partner, expenses ng gobyerno, lugi pa tayo, talo tayo. Gaya ng ginagawa ngayon. Magbabayad ka ng ano partner sa intelligence ano to.
Pagmamanman lahat dyan sa pagpasok nitong mga iba't ibang mga Chinese na sa tingin nila posibleng involved. Lahat yan, eh, hindi naman yan po pwedeng gawin, partner, na walang pondo, na walang ginagastos ang gobyerno. Kung ikukumpute daw, partner, dito sa nangyayari, 'di ba, income versus expenses ng gobyerno, yung pumapasok galing sa POGO at yung ginagastos sa operasyon ngayon ng gobyerno dahil sa epekto nito sa society, okay? Malaki, mas lugi pa tayo.
Oo.
Kaya sa, oo, cost benefit. Kaya sabi pa niya, kung siyang tatanungin, eh kung ganito ang sitwasyon ngayon, eh mas mainam magdesisyon na.
Talaga.
Oo, magdesisyon na. Pero ang gusto nating malaman, sino?
Yeah.
Bakit ayaw pang sabihin ng PAGCOR? Partner.
Oo. Ito, balikan ko, partner, ha.
Oo, partner.
Balikan ko to, ha, para meron tayong basihan.
Sige. Oo.
Yung sinasabi ko sa'yo, di ba? Kasi syempre, ang mukhang tinutukoy dito yung <clears throat> dating admin.
Oo.
Ito ha, partner.
Akala ko, sasabihin mo, yung tinutukoy, parang alam mo na kung sino yung partner. Oo.
Kailangan ba bang i-memorize siya? Di ba?
<laughs> Eh?
Oh, ito partner ha, issue.
Hindi ba may dokumento?
Oo.
Nakita.
Ito issue to ha.
Oo.
Issue to ng Bilyonaryo.com.
Okay.
Feb 12, 2020. Ito title, Michael Yang.
Oo. Okay.
Michael Yang. Pogo's Secret Kingpin.
Okay.
Ex-Duterte Advisor revives Jack Lam's Fontana Casino into offshore gaming hub.
Mhm.
Oh, nabigyan siya ng license. Sean Wei. Sean Wei yung pangalan.
Mhm.
<clears throat> So ito ha, lumalabas si Sean Wei, Pogo, legal. May license. Oh, but because doon sa isang license na yon, nagbigay siya ng 7 sub-licenses. Ilan to? 7 agad, partner, sa isang lisensya. Sa Orun.
Oo.
Ayan. NVEC sa Bonifacio Global.
Mm.
Sinjungjin, Mactan, Van Go, Las Piñas, Pasay, Makati.
Oo. Oo.
First Grade Computer, Parañaque. Shindai Keji Technology, Clark Freeport, and Big Emperor Technology, Pasay. So, sabihin, partner, sino ang nag-alaw nito? Ang dati, ang description, partner, magugulat tayo na may isang dating nasa mataas na posisyon. <clears throat> Isang dating nasa mataas na posisyon.
Mataas na opisyal. Hindi agad yon pinangalanan.
Mm.
Bakit? Inaano ba? Kinukonsulta ba? Sir, sir! Involved ka dito! Sabihin ba namin name mo? Ay, wag ako, wag ako. Pwede ba yung cabinet member ko na lang? Ganun ba yung dating?
Mm.
Lumalabas, partner. Ah, okay. Kahit sabihin mo na ex-cabinet member at kung meron kayong pagtatakpan na mas mataas ang posisyon, kikilos ba si ex-cabinet member na hindi alam ng bossing? Sino bang bossing na ex-cabinet member? Partner.
Mhm.
Tell me.
Aha.
Tell me.
Ah.
Oh, ano? Ano?
Alam ko kung nasan si Quiboloy. <laughs>
<laughs> Uy, baka mapatawag ka sa Senado, ah.
Hindi, binanggit ko lang yung sabi ni <laughs> dating Pangulo.
<laughs>
Yan ang sabi, oo.
Ah, kasi magkasabay sila mag-lunch.
Oo, sabi ni dating Pangulo sa Tacloban yung pumunta.
Ah, yung pala yun.
Sinegway ko lang.
Ah, yung pala yun.
Oo, kasi tinatanong mo eh, hindi ko naman alam ang sabi.
Ah, wala.
<laughs>
Di ba? Di ba, mga kayubi?
Oo.
Ang sa akin, kahit sabihin mo, Pagcor Chief Tengco, na ex-cabinet yan.
Oo.
Huwag mo nang paikutin yung ulo namin. Diba? Unang-una, ayaw nyo sabihin. Sino ba siya para hindi nyo sabihin agad?
Bakit nga ba? Oo, eh kung sa tingin ninyo, eh hindi tama yung ginawa.
Oh.
Hindi naman niya sa partner, di ba? I-reveal yan kung ang iniisip niya na tama, di ba? Dahil sa alam niya na hindi tama yung ginawa, kaya binanggit niya.
Oh.
Okay.
Saka nakita sa records.
O, nakita sa records. O, bakit hindi mo sabihin na lang, oo.
Isiwalat agad. Bakit? Sinususpense-suspense mo pa kami? Ah, siguro sabi niya ganito.
Pabitin-bitin pa. Oh.
Ano ba to? Reveal ba natin?
Oo.
Eh, baka sabihin na mumulitika tayo.
Oo.
Oh. Tapos ngayon, hindi na yung mataas na nasa posisyon.
Mm.
Ex-cabinet member na lang? Bakit? Teka lang. Pagcor Chief, tanong natin. Si ex-cabinet member, gagawa ng paraan yan?
Oo.
Para dumami pogo? As in, siya lang ang mag-uutos?
Oo.
As in, walang kaalam-alam?
Oo.
Ang bossing? Tapos sasabihin na lang ni bossing, ha? Si ex-cabinet member ba? Di ko alam yan ah.
Ang trabaho. Gaya ng POGO. I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yung POGO na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Maynila. Dito lang yung POGO.
Walang pera dyan. Diretso sa PAGCOR yan. They talk with PAGCOR. The ambassador of China deals with ang dealing kasi illegal yan sa. Why? Because it gives us 2 billion a month. 2 billion. Kaya sabi ko, para muna. Wala ako malagyan sa 200 na Pilipino at ang karami kong kailangan. That is only the POGO. But PAGCOR is like 17 billion a year.
Pero, pinagpatuloy dahil sa malaki naman yung pera.
Mm.
Kaching-kaching yan. Ganun ba yun? Oh, eh dapat nga dawit dito si ano eh. Si ex-PAGCOR Chief Andrea Domingo. Bakit? Lumala to. Hindi ko naman sinasabi lumala yung illegal na POGO.
Mm.
Lumala to kasi pinabayaan niya. Bakit, partner? Mga kayubi ha, sa totoo ito. Hindi to chismis. Dito dala ng pipit. Dala talaga ng news to. Nangako dati si Chief, PAGCOR Chief Andrea Domingo, na okay ang POGO Hub dahil iyan ay imomonitor. Meron yan 24/7 mula PAGCOR na magmomonitor. Meron taga-BI. Partner, sabi niya, may taga-DOLE, may taga-BIR.
Mm.
Oh, PAGCOR Chief Andrea Domingo, nasaan ang pangako mo na to? Ha? Nasaan na yung taga-PAGCOR na magmomonitor? Eh ngayon, partner, eto, PAGCOR Chief naman, Tengco, ikaw naman ang susunod kong pagsasabihan. Bakit ngayon kayo nagtuturuan ng lokal?
Mm.
Sasabihin ng PAGCOR Chief, ay, teka lang, huwag mo kaming damay dyan. Banbanta na kaming idamay dyan. Kami, nagbigay lang kami ng license, pero kayo ang nag-o-ocular inspection. Aba, teka lang, PAGCOR Chief Tengco. Ano to, pera-pera din siguro kasi ayaw din niyang pakawalan to, may pera din, malaki din eh. Yun din yung nagiging ano nila eh, yung primary reason nila kung ba't ayaw na ng i-total ba ng POGO.
Mm.
Malaki yung pera. Okay?
Opo.
So paano, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro na papaalala, magtulugan ang inyong karapatan.
Ay partner, belated happy birthday.
Thank you.
At sir, maraming salamat ating bubuhin.
Pipit!
<laughs> Pipit, pipit.
Ang pipit! <laughs>
<laughs> Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.